Dok, saan po ba nakukuha yung mga tick and flea? Oh, libre consultation ako, guys.
From one dog to another. Pwede rin sa environment.
Kasi may na-experience ako before.
Oh.
Wow, ako? Ako ba yung nagkaroon?
Ikaw yun.
<laughs> Si Carrot kasi, nilalakad namin siya sa field. As in, sa damuhan. Tapos napansin namin, nagkaroon siya ng mga black-black sa skin.
Actually, malaking factor na pwede sa field, sa grass, sa stone, soil.
Or even indoors, pwede sila sumingit sa mga carpets, sa walls, sa mga tiles, singit-singit.
Very rigid ang mga ticks and fleas natin. Lalo na kung maraming animals sa area. So, may possibility sila mag-travel or kayang-kaya nila no, maghanap talaga ng kakapitan. Mga ticks and fleas ng dogs, specifically for them lang talaga.
Ano pong pinagkaiba kasi nung tick and flea?
Kasi ang ticks, parang reddish brown siya pagka maliit. Tapos pagka kunwari nakasipsip na ng dugo, lumalaki sila tapos nagiging gray, tapos nagiging ganito kalaki.
Eh,
Yeah, oh, yeah.
Ang ticks rin ay carriers ng blood parasites na Ehrlichia, Anaplasma, and Babesia. Ang madalas na disease na nakukuha ng dog sa ticks ay yung ehrlichiosis, which is caused by the blood parasite Ehrlichia canis. And yung mga usual symptoms nito ay loss of appetite, loss of weight, anemia, nosebleed, bleeding from genitals, sudden lameness, and minsan pag seizures, pwede mag-lead to loss of life.
Tapos yung mga fleas natin, sila yung mabilis gumalaw. Sila yung tumatalon.
Yes.
Mas maganda pagka kunwari lalabas kayo, protected na yung dog niyo.
So, paano po iwasan yun, Doc?
To give them tick and flea preventives. Oh, for example, Simparica Trio.
Like? Oh, tingin.
Ayan. Yan. Meron siyang Pyrantel, Sarolaner, at Moxidectin. Yan.
Explain in one paragraph. Char!
Yung Pyrantel is for worms. So, technically, may kasamang dewormer na rin to.
Ah, ayos pala eh.
Oh, yung Sarolaner is for yung ticks, fleas, yung mga external parasites. And then, Moxidectin yung sa heartworm naman. And take note, kailangan to ibigay sa aso nang wala pa silang heartworm.
Ay, ganon.
Oo.
Okay.
Check if may heartworm before bigyan ito.
Okay.
Binibigay ito sa mga dogs at least 8 weeks of age.
Gaano katagal po siya naglalast?
1 month. Pero specifically, 35 days.
Saan ba pwede bumili niyan?
Mga vet clinics, pag once nag-purchase kayo, pwede kayo makasali sa Simparica Trio's The Trio Dog Club!
Oh, may dog club?
Yeah. Bili ka nito, meron kang free certificate, tapos may mga exclusive activities.
Para sa dogs o sa owner? Char!
Both. <laughs> Ang online registration ay extended hanggang September 30. So makakahabol pang ating Carrot, o, diba?
Go, Carrot!
Kaya guys, I encourage you to start and switch with Simparica Trio para iwas garapata, mga worms, and heartworms.
At toxic people.
Ay! Iba yun!
<laughs>